Share ko lang sa mga naka Honda Click. Pagka tumatakbo kayo, parang may naririnig kayong maingay dito sa malapit sa may airbox, sa may air filter. Yan. So baka ma-encounter nyo din yun. So ang maingay dito, itong pinakatakip ng coolant. Yan o, gumagalaw siya. Yan. So yung pinaka-clip kasi niya hindi na naka-fit. So hindi na siya lumalapat kaya umiingay siya. Yan. Nangyayari to lalo na kapag ka naka tire hugger kayo. Nawawala sa fittings o hindi na tumatama dun sa clip niya. Kaya hindi na nalalock yung clip. Yan. So ang isang solusyon dito, ayan dito. Pwede nyo lagyan ng double-sided tape dito. Dito banda. Tapos i-push nyo lang. Yan, para magdikit siya. Yung double-sided na 3M. Dito banda. Yan, tapos i-push nyo siya para dumikit siya. Yan, maingay kasi ito lalo na pag tumatakbo kayo. So share ko lang yun para kung ma-encounter nyo man, may ideya na kayo itong cover ng coolant ang umiingay. Yan. So hindi yun sa airbox, kundi yung mismong cover ng coolant. Yan. Sana nakatulong sa inyo sa mga naka Honda Click.